Ano, oo.
Amigo, ano lang, ano lang masabi mo muna sa naka, nakalusot kayo ngayon, ah, medyo mahirap.
Ay, ah, at least at least mapagpahinga na rin. Mapupay, ma, ma- mapahinga ko na rin yung uh, paa ko. <laughs> Medyo bugbog na kasi, ah, gamot na lang yung lumalaban. Pero yun nga, ah, no excuses.
Ah,
Andito tayo para para sa basketball dahil mahal natin yung basketball. Ah, Siyempre, end of the day, ah, basketball ba- basketball pa rin to.
ah.
And ito yung hanap buhay namin. So kailangan mo ipaglaban talaga.
Yung kay Jonard muna, no? Ano, ano ba nangyari doon?
Ah, wala yun. Um, talagang ganun talaga, ganun lang, ganun lang na yung mangyayari at mangyayari sa mga laro yun eh. Ah, end of the day, ah, sabi, sabi ko sa kanya, basketball lang to. Ah, gusto natin umuwi, umuwi sa pamilya namin, natin na walang nararamdaman, di ba? Kaya, uh, naintindihan niyo rin niya naman. ah, sa, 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 siguro na misinterpret ko lang yung mga ginagawa niya kasi alam naman natin na talagang hard worker si Jonard. Um, sabi, sabi, sabi rin ni Poy sa kanya na ganun nga, ah, siya yung heart and soul ng team nila. Kung maganda yung laro niya, maganda yung kalabasan ng kanila.
Hmm.
So, totoo naman yun. Ah, nakikita naman ng lahat yun eh. And yun nga, end of the day, ah, basketball lang yun. Ah, after basketball, ah, magtropa kami.
Ah.
Ah, alam namin yun sa isa't isa.
Usap na kayo matapos, no?
Yeah, oh, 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 after nilapitan ko rin siya, wala no hard feeling. Pati naman sila, sila ni Glenn eh. Alam naman alam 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 namin yun mga Bisaya. Um, may heated heated up sa sa laro pero end of the day, yun, mga mga yun nga, mga amigo lang din kami. Uh,
Hmm. Ah, yun nga, medyo matagal ang pahinga, gano'ng kalaking bagay. Nabanggit mo na, nakakapagpahinga, pero overall, ano lang yung
yes. Di ba, sabi ko kasi, nakita niyo naman yung paa ko last last game. Ah, sabi ko nga, kung natapos lang yun, mata- mahaba yung, yung mapagpahinga ko ng mahaba-haba at saka mabalik si Roger.
ah,
And ito na nga, ito na nga yung ah, hinintay namin. And salamat sa mga kasama ko. Ah, talagang binuhos nila lahat.
hmm.
Uh, it's a collective of effort na naman ah, from both ends, from from defense to offense, sa mga kasama ko and sa mga coaches.
Ah, kaya yun nga, going for the Grand Slam na kayo, ano, ano lang yung,
Ah, nandyan na no, nandyan na, mala- palapit na ng palapit. <laughs> Pero ah, yun nga sabi ni coach, um, focus lang kami sa recovery and ah, pag nandyan na yung game one, yung game one yung talagang eh, himay-himayin namin from game one to kung saan naabot.
ah, Saka ba Gilas bukas?
Yes, punta ako. Pero sabi nga, sabi ko kailangan ko magpahinga eh. Ah, I think kakausapin naman ni Boss, Boss Ricky si, si Boss Al at si Coach Tim.
Ah,
Um, I think ma kailangan din eh. Kailangan ko rin talaga magpahinga kasi gamot na lang yung gumagana sa sa, sa mga pain ko eh.
ah,
Ah, kung kung alam na nila, tatlong gamot na yung iniinom ko para lang makapaglaro talaga.
ah, ah. Sige, amigo.
Thank you, thank you mga amigos ah. Thank you. Iba talaga kayo.
Ingat, ingat. Next game, next.